Nag-beach nga kami dito nila Duday guys. Tamang takbo lang. Nag-dragon boat nga din kami dito guys. Grabe, sobrang saya nito. At nag-A T V din si Duday. At syempre, pati kami. Ayun oh. At ayun na nga. Ngayong araw nga guys ay pupunta kami sa Liwliwa, Zambales para mag-beach. Ayun no, tamang dagat na naman. So ayan guys, madaling araw kami bumiyahe, alas tres ng madaling araw para maabutan natin dun yung pagsikat ng araw, no. Tas tignan nyo yung daan, no. Isaw. Nakatulog nga ako sa biyahe, oh, tas binidyohan ako. Grabe, ganyan pala itsura ko pagtulog, oh. Naka medyo nakangangapaw ah. Paggising ko nga guys, eh umaga na tapos malapit na kami sa aming destinasyon. At nandito na nga kami sa aming pag-i-stayan guys. Ang ganda din dito, ang ganda ng view. Buti na lang talaga di kami naligaw kasi ayun, baliktad pala yung damit ni Olaf. Kaya pala kami di naligaw eh. Merong baliktad yung damit. Dahil nga two P M pa ang aming check-in at napakaaga namin nakarating, eh nag-decide muna kami guys na maglakad-lakad sa dagat. So ayun, no, tamang lakad muna tayo dito kasi medyo mahaba-haba di lalakarin kasi walang ano eh, parang walang mga tutuluyan dito na malapit sa beach, talagang mapapalakad ka. Pero okay lang naman kasi tingnan mo na may lalakaran mo. Napakaganda. Ayun no, tamang picture siya dyan no. Kasi ang ganda na mga picture eh. Tapos dito, hirap na hirap dumaan sa tulay si Idol. At ayun na nga't may patakbo-takbo pa si Lodi sa dagat to. At dito si Olaf po, tamang takbo din no. Grabe, ang lupit ah. Tapos eto na, eh, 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 I'm on the vacation. Every single day is my occupation. Eh, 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 yun lang nga. May nabili agad yung jowa ko. Tapos ayan, kaway-kaway muna kami sa vlog. Tapos eto guys, oh, lumusong nga agad yung dalawa guys. So wala nang palit-palit. Kung ano yung pinang-alis, iyon na din yung pinangdagat agad eh. Grabe, ang galing niya naman, no? Oh. Aba, syempre, hindi magpapatalo ang alaga nating si Milo. Ang cute nga ng kanyang ano, paw prints. Oh, di ba? Napaka-cute. Yung mga tinitinda din dito guys na ganito, eh, ang cute din guys. So parang mga ano, lamang dagat. Tapos gumagalaw-galaw. Ayun, oh, grabe. Ang galing, no? Gumagalaw yung crab, yung octopus. Oh, di ba? Napakaangas. Bili na kayo guys. Tapos dito si Olaf eh, may pasalubong na daw siya. At ito yung pasalubong niya. Ayun, mga ano, buhangin. At ayan na nga po't nagsimula na magtakbo-takbo dito si Milo. Ayun, no, grabe, tuwan-tuwa sa tubig. Hello.
Sayaw. Napakasayaw eh. Ayan na! <laughs>
Pagkatapos nga ng morning dagat nila, eh kakain muna kami ng breakfast guys. So ayan, meron tayo dito ng tinapay at may mga hotdog at itlog na niluto. Ginawan nga natin dito si Duday ng, ayan, no, ng parang sandwich na ganyan na may itlog at may hotdog. Tapos lalagyan natin yan ng mayonnaise tapos ketchup. Ayan lang, solid na breakfast na eh. You know, first bite. Uy, grabe, ang sarap. Thank you, Lord. Sa sobrang sarap man nito, eh sinumpak ko na guys. Ayun, oh, grabe, ang hirap nguyain kasi sinumpak ko eh. Pero kaya naman yan guys kasi roster tayo sa pagkain. Oh, di ba? Dumadali na, sumilip ka pa dyan, be. Dahil nagustuhan nga to ni Duday guys, eh igagawa natin ulit siya.
Order ka ulit ng Jolly Hotdog. Oh, video mo ako.
Up.
Gawa ka ng Jolly Hotdog. Ito yung mga pinagtuluan ko. Ilalagay natin ganyan.
Grabe naman!
Lagyan natin ng Ladies Choice. Lagyan natin. Egg. Uy, sarap. Lagyan natin na to. Lagyan natin ng hotdog.
Ito.
Bang. Mm.
Choice ketchup.
Is life.
Now the Jolly Hot Dog is ready.
Pagkatapos nga namin mag-breakfast, eh nag-change outfit lang yung iba. Tapos bumalik na kami sa karagatan. Ganito nga pala tamang paglalakad dito sa may tulay dito para di ka makahir, ano, mahirapan. Ako nahirapan sa'yo, be. At syempre, andyan na naman si Milo. Oh. Tamang trip na naman, tamang laro na naman. Tapos yung dalawa, ay ayun, ayun sila, oh, nasa gitna na, tamang dagat na. Oh, di ba? Favorite ng dalawa na yun, maglangoy-langoy talaga eh. Tapos nakipagkulitan nga tayo dito kay Milo, no? Kasi yun, no, tuwan-tuwa din siya sa mga alon-alon. So ayan, makikipaglaro muna tayo kay Milo boy.
Ah! Nalunod! Nalunod! Nalunod si Gaga!
Para hindi na malunod si Milo, eh pa-practicein natin siya mag-swimming. Kaya ayan, bibitawan natin siya dito para masanay siya mag-swimming. Ayan na, oh, Milo, ready ka na? Oh, sige, langoy, langoy. <laughs> Ang cute maglangoy ng aso. Oh, wow, ang galing ah. <laughs> Puro buhangin nga lang. Siyempre, isa pa para masanay talaga siya. So ayan, medyo malayo binitawan natin sa kanya. Pero ayan, langoy, Milo langoy. Alam, bilis ah. Nasasanay na wa. Very good. <laughs> Napagod nga dito si Milo kaya naghukay siya dyan. Tapos pumwesto siya dyan. Kaso binibwisit siya ng mga bata o nilalagyan siya ng buhangin. <laughs> Nilulubog ata nila si Milo guys. Kaya ayan o, si Milo aalis na lang eka ako sa inyo. Pagkatapos nga niyan ay pinaliguan ko na si Milo sa tinutuluyan namin. Tapos dito muna kami magsiswimming sa pool. Buti na lang may pool dito guys. At sobrang sarap ng pool dito kasi sobrang lamig ng tubig. Grabe talagang ano, napakalamig. Ayan na nga, tatry nga nating tumalon. Tingnan ko kung malamig nga talaga. At pagtalon ko guys, ayun, grabe, sobrang lamig talaga. <laughs> Legit yung lamig, parang may yelo guys. At syempre, dahil nasa swimmingan tayo, eh syempre maglulubog-lubog tayo dito guys. Para makita natin, ayun no, grabe, lubog-lubog oh. <laughs> Saglit lang.
Dito nga pala kami tumutuloy guys sa Anaya Beach and Resort. Ayun oh, ang ganda dito guys. Kaya kung pupunta kayo sa Liwliwa, Zambales, I suggest ay i-consider nyo to Anaya Beach and Resort. <laughs> Na-promote pa nga. Anaya baka naman. Pagkatapos, eh nag-uod-uuran nga dito si Duday guys. So oh grabe, ang galing ng uod na to ah. Kaya may vlog kami na ano eh, uod battle. Kung napanood nyo na yun, eh di okay. Kung hindi pa, panoorin nyo na yung uod battle namin guys. Tapos,
Oh, magandang dilag, puso ko iyong nabihag.
at syempre, di papatalo si Duday guys. Kaya ayan oh.
Marimar,
At syempre, ako din. Ayun, tamang lubog ah.
Marimar.
At dahil nahihirapan siya doon, eh lalakad na lang daw siya ulit. Kaso may dumaan, ano yun? Uy, may dumaan na olap pala. Ayan, gagawin niya na lang daw to ulit guys, yung naglalakad dito.
Oh, magandang dilag, puso ko iyong nabihag.
Pagkatapos nga niyan ay kakain na kami ulit adobo ulam, tapos itong buttered shrimp. Talaga namang mapapadami tayo ng kain guys. Kaya naman kain guys, kain na din kayo. At pagkatapos nga niyan ay makakapasok na kami dito sa bahay. So mabilis ang room tour guys. So ayan, meron diyang uh, sofa bed. Tapos ayun, may nakita akong ref doon. So aakyat tayo sa second floor. Kasi sama-sama kami dito guys, parang isang room lang siya, tapos sa baba yung dining area, may kainan, meron dong sofa bed. At eto, ayan, isa, dalawa, tapos nag-request kami ng isa para sakto sa amin. May aircon na din dyan guys. Di ko na nabuksan yung ilaw guys, tapos baba tayo para mas mapakita ko pa ang ibang detalye. Ayan, baba muna tayo guys. Pagbaba natin, ayan yung sofa bed, may C R, ayan, may electric fan din dyan. Ayan no, ah, may kusina at may ref. Kompleto guys. Meron nga din palang balcony sa taas. Ayun no, pwede kayo mag-chill dyan, tanaw-tanaw sa umaga, sa hapon. Ayan no, pwede kayo dyan guys. So ayan na nga, nag-change outfit na nga tayo guys. Kasi syempre gagawin na natin yung mga pwede natin gawin dito sa Liwliwa, Zambales. Ang sarap nga din talaga pagmasdan ng tanawin dito guys. Tapos ay si Duday kinagat ng dragon. Umalis ka dyan be. <laughs> Kinagat siya ng dragon eh. Eto nga pala yung una namin gagawin guys. Mag-A T V kami guys. Ayan, sasakay tayo dyan. Eto nga pala yung ano namin, ay rerentahan namin. Ang ganda oh. May mata. Tapos ayan, sila Ate Kimang nauna. Tapos, uy, grabe. Model ng A T V ah. So ayan, raride sa muna kami ni Duday guys. Isa nga ito sa magandang gawin dito guys kasi ang lawak nung pwede nyong pag-drivean guys. Talagang mai-enjoy nyo yung tanawin. So makakapag-stroll-stroll pa kayo, makakapag point five shot, yung mga ginagawa dito guys eh. So ayan guys, stroll-stroll muna kami dito ni Duday. Kapag nagpunta kayo dito guys, make sure na gawin nyo to kasi mura lang naman, five hundred and one thousand. Kaya kaya nyo na yan guys. O di ba? Pwede na to. Ayan o, point five. Mga couple goals. Ayun no, sana oh, couple goals. At syempre, kami din mag-i-stroll. Ayun oh, nasa harapan namin si Milo guys. Mag Stroll kami. Ayan oh, grabe ang ano, sinagad namin yung drive hanggang sa medyo dulo ng mapagdadrivean dito kaya nasulit talaga namin guys. Ayun oh, tingnan niyo daan oh, patag talagang ma-enjoy niyo yung tanawin, makikita niyo yung buong Zambales. <laughs> Hindi guys, basta nakaka-enjoy mag-drive-drive din ng ano, A T V guys. I-try nyo to pag nagpunta kayo dito guys. Ako yung nagpunta, uh, ako yung nag-drive papunta, tapos mamayang pabalik eh yung jowa ko naman ang magda-drive. O di ba? Tingnan niyo yung tanawin guys, oh. Buti nga natapat na maaraw di punta namin guys, kaya sulit na sulit guys. Ayan, siya na may magda-drive pabalik kasi magta-time na. thirty minutes lang yung nirent namin dito guys eh. Pero sulit na guys. Ang layo na napunta namin tsaka nag-enjoy na kami. Ay grabe, ang ganda oh. Sinasabi ko sa inyo guys, ang ganda ng tanawin dito. Lalo kapag ganito yung matatanaw mo. Ay grabe, ang ganda talaga. Yee. Pagkatapos nga natin mag-A T V, eh, ayan, lumusong na tayong muli sa dagat, no? Ayun oh, buhat-buhat si Milo Boy. So ayan, lusong tayo sa dagat at pupuntahan natin sila sa gitna. Maya-maya nga lang guys, ay nag-dragon boat naman kami, no? So ayan, pasakay na kami sa dragon boat. Ito din, ano, nakaka-enjoy gawin ang pagsakay dito sa dragon boat. Pero yung dragon boat na to guys ay chill lang, hindi kayo malalaglag. Ayun no, para tayo mga pirata ah. Oh, Mugendai no Chisuhiroge. Ayun na, nag-a-under na guys. Kala ko nga yung nabubuwal-buwal to guys, pero hindi. Safe lang to guys kasi ano, dahan-dahan lang ang pagpapatakbo ng driver natin dito. Ayun si Duday, oh, ganado. Tapos ayun guys, kasama namin si Milo at grabe naman yun. Ayun oh, nakatayo. <laughs> Ay, nakatayo si Milo boy ah. Galing ah, very good ah. Nakadamit pa yan na pang ano, pang beach. Ayun, nakakaway-kaway sila sa likod. Grabe, nakaka-enjoy talaga to guys. Oh, oh. Makikita mo yung dagat, ang lawak talaga. Pag ikaw talaga nalunod dito, wala na. <laughs> Lulutang-lutang ka na lang talaga sa gitnang dagat. At ayan na nga, tatapos na kaming iikot dito, no? Pagkatapos nga niyan guys, kung makikita nyo yung araw, eh medyo bumababa na. So pagmamasdan natin ang sunset ngayon. Kung mapapansin nyo nga, ayun, may pag-change outfit ulit ang aking jowa. Another change outfit. Tapos eto na yung madadaanan nyo, parang lagusan. Grabe, ang ganda. Ayun na, paset na talaga yung ano, sun. Sunset? <laughs> Ayan, magsaset na talaga yung sun guys. So, kaya pagkita niya dyan, grabe ang ganda oh. Parang papasok ka sa mundo ng pagsasanay. At ayan na nga, nagsasunset na. Pagmamasdan natin yan. Tapos ako dito guys, medyo nakatulog talaga ako dito guys. As in, <laughs> antok na antok ako eh. So ayan na, magsasunsetting na tayo dito guys. Grabe oh. First time ko to gagawin guys. Kasi kapag uh, nagbe-beach kami dati ng mga kaibigan ko, hindi namin to nagagawa kasi nagiinom lang kami. <laughs> Pero ayan ngayon no, ayun, lumubog na. Tapos yan picture, tapos yan puso-puso lang tayo dito. O, di ba? At isang dami nating nagawa sa one day stay natin dito. Ayun o, grabe, ang ganda. Tapos magaganito pa pala kami, oh. Uy, grabe din silhouette.
<laughs> Kala mo talaga eh. At yun yung anak namin, oh, uy. Nakikijoin kami, nakikijoin. At eto na nga ang kinabukasan, no. So twelve out namin guys. So konti na lang din ang time namin. Pero pupunta kami ulit sa dagat dyan guys. Habang may kinakain tayo ditong tinapay. So ayan guys, tamang lakad na naman nga tayo dito, no. Tapos ayan, tingnan si Olaf yung gagawin dito ni Olaf. Oh, one, two, three. Oh. Uy, grabe, tail slap.
Ala, ano naman natin Malaya?
Ano?
Duday! Patay mo. Mo ako. Ano?
Oh, oh. Oh, ano ba?
Nagagalit.
Bababa ka ba? Bababa ka?
Mabusit ka na, anay.
Lalaban daw kasi siya, eh. Ba't mo siya <laughs>
Ay, grabe naman. Ang nagre-reklamo ah. Oh, oh. Ayun ang mga kalaban mo.
Lumayo ni mga kalaban.
Oh, sige, oh, ayan.
Ba? Ba? Nahabol ah!
Kala mo kay laki mo. Patay ka dyan pag kinagat ka.
So ayan, nandito na nga tayo muli sa beach at nakatambay tayo dito. Tapos si Milo, hawak-hawak natin, nakatali na lang kasi baka magbasa pa. At ayan, ang sarap talaga oh, ang araw. At isa sa masarap dito guys, kapag nagdadagat-dagat kayo ay pakinggan ang hampas ng alon. Si Milo Boy naman ay nakatanaw lang ngayon dito. Bawal ka na maligo, magbabasa ka na naman. Ang hirap mong paliguan, yung buhangin kumakapit sa'yo. <laughs> After nga nyan ay nag-change outfit ulit tayo dito na kasi may pupuntahan tayo dito na nagustong punta ng jowa ko dito nga sa Malaya. So magkakape tayo dito, no, kahit hindi siya nagkakape guys. Pupunta tayo dito guys para mag-picture-picture kasi aesthetic daw yung place. So mukhang aesthetic nga naman guys. Marang magandang picture-picturean. Kaya yeah, magpi-picture-picture lang kami dito. Order lang kami dito ng isang kape. Tapos ayan, picture-picture. Kasi yan guys, yung, yung place, oh, aesthetic. Kaya pag napunta kayo dito guys, ay itry nyo na din dito sa Malaya. Oh, di ba? Malaya, baka naman. <laughs> So ayan na, nagtamang wait lang kami dito ng ano namin, ng kape, tapos picture-picture. At ayan na, yung kape. Nung nandyan ay kape, umalis lang din kami agad. <laughs> Kasi tapos na kami mag-picture-picture eh. So ayan, tamang lakad na kami pabalik sa aming tinutuluyan sa Anaya Beach and Resort. O Anaya, baka naman din ah. Tapos ito yung nakakasira dito guys. So ang ganda oh. Tapos may gaganyan. Ano yun?
<laughs> Nasiraan na lang ulo. Tas yan, kain ulit tayo guys ng tanghalian namin bago tayo sumabak sa mahaba-habang biyahe na naman. Parang three to four hours ata yung biyahe natin guys. So ayan, food trip muna tayo guys. Uy, sarap. O, si Duday din magpo-food trip. Uy, sarap. At kaming lahat, syempre, nagpo-food trip. Ayun, o, salamat sa malupit ang luto by Drin. Ayun, ang sarap ng ihaw. Pagtapos namin kumain ay nagbato-batopik sila kung sino ba ang maghuhugas sa pinagkainan. At ayan na nga, sino kaya mananalo guys? Ayun, panalo si Ate Kim, talo ang aking jowa. Siyang hugas. At hanggang dito na lang ang aming paglalakbay at paggala ngayong araw. Hanggang dito na lang guys. Kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mo kalimutan mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man ang pwede mong gawin. Ayun lang guys. Bye-bye. Thank you sa pagsama.